So what's up mga buddy? So ayun, no? So panibagong araw, panibagong video na naman tayo buddy. So in today's video mga buddy, huwag natin patagalin ito. In today's video mga buddy, may gagawin tayong ito, pakita ko sa inyo. Ayan buddy, xboom LG cl88, yan. Kakarating lang kanina, no. Dumating kanina to mga buddy, walang power to buddy, pero iba't ibang mayari ito, no. Ito LG naman na component, wala ring power. Ito wala ring power to. Na-test ko na to, no, walang power. So ito kakarating lang, so iti-test natin kung totoong walang power, no. So yan, saksak na natin dito. Ayan, saksak na. So yun, no. Walang power. Okay. So dead set. So yung isa naman buddy is dead set din yun, pero medyo hard trouble, kahit walang power yan, hard trouble yan kasi sabi ng customer, tiningnan lang daw nila pero hindi na naayos, siyempre customer yan. Tiningnan lang nila kung blown ba yung fuse is putok ba. So wala namang putok na fuse. So yun, pinatingin sa atin. So hard trouble to kasi okay yung fuse niya. So mamaya na saglit na, mamaya lang muna ba dito. Ito lang muna unahin natin, no. Component LG yan, DVD na to mga buddy, no. DVD na siya. Yan. So okay, so ito muna ano, unahin natin repair itong DVD component na LG. Okay, so time lapse lang tayo para mabilis, mabilisan tayo, bilis ng video natin. Ano na, buksan natin tapos i-check ko natin, tapos pagkatapos kung okay na, i-explain natin isa't isa sa inyo, no. Kung anong na ano natin, napalitan ba, o may napalitan ba, or paano natin na ni-repair, saan natin nag-check, yun, explain natin. So i-post ko na yung video, troubleshoot natin to, okay? So hindi ko na pakita sa inyo paano magbukas, eh, madali lang naman bukas yan, basic lang naman yan. Okay. Ito nga laman niya mga buddy, no? Sa loob, so SMPS na yung ano niya buddy, power supply no yan. Hindi na siya tulad dati na component na transformer pang gamit, no? Na medyo mabigat talaga yun. So ito is medyo latest na siya. Kasi SMPS na yung gamit na power supply. Yung power supply nito mga buddy is nasa baba, no? Tapos so, tatanggalin pa natin lahat yan, no? So pinakita ko lang yung sa loob na yan. Ito yung loob niya mga buddy, no? Eh, langaw pa. Matagal na itong nakatambay daw eh. Nakalawa na. May mga ano na, spider web. Yan. Okay, so tatanggalin ko muna ito. Ano natin, titingnan natin power supply. Power supply naman ang problema ito kasi walang power, no? Okay. Yan buddy, tanggalan natin yung CD tray. Ito naman tanggalin natin next, no? Okay. So kita ba sa camera? Pasensya nyo naman buddy, tripod lang, wala tayong tagahawak, no? So yan, tatanggalin muna natin yung mga connection nito. Okay.
<clears throat> Yan. Tanggalin natin tong cover na to, no, buddy, para matanggal na, makita natin yung power supply. Alam nyo kasi mga buddy, pag walang power yung ano buddy, no? Walang masyadong manonood, no? Kaya ayaw ko, minsan hindi ako nag-upload ng ano mga buddy, pag walang power mga buddy, no? Kasi pag mabasa ng mga technician yung mga no power mga buddy, no? Basic na basic lang mga buddy, no? Basic na basic na lang yan, kaya walang manonood. Kaya nakakatamad mag-upload ng mga ganito, mga walang power. Kasi wala na eh. Boring na mga buddy. Eh upload ko na lang to kasi wala rin tayong masyadong upload ngayon. At saka ano buddy, ay sa mga ano natin, sa mga newbies natin, di ba? Nakatulong tayo. Malay mo, di ba? So itong video na to mga buddy, no, disclaimer lang sa mga, para sa mga newbies to mga buddy, no. Para sa mga technician na mga master na dyan, eh wag nyo nang panoorin, skip nyo na. Kasi boring na to eh. Pag mga walang power kasi buddy, basic na basic na lang mga buddy, no. Basic na basic na lang talaga pag walang power. Kasi alam mo, pag walang power, masaya yung mga technician. Pag dinadala ng customer, anong problema niyan? Walang power. Masaya eh, no? Kasi alam nila, basic na lang yun eh. Ito, basic na basic na lang to, walang power, no? <clears throat> Wag lang sa mga ano, sa mga yung CK, yung xboom na yon. Medyo masakit sa ulo rin. Pag hindi mo kabisado yun, no? So ito, pag mga ganito, wala na, no? Basic na basic na lang to pag mga ganito. So pakita ko sa inyo mga buddy, tanggalin natin to. May screw pa to eh. Tigas, oh. <clears throat> May screw pa. So sa mga master na dyan, wala na, alam na nilang mga ano nito. Kaya pag maglagay ka ng title sa YouTube, no power, pag ganun, wala na. Hindi na manonood. Kasi boring na eh. <laughs> Walang power eh. So tulad nito, walang power, di ba? Yan, pakita ko sa inyo ha. Ipo-focus ko lang sa inyo ha. Yan. Okay, ipo-focus ko. Yan. Ito. Natin. So ayan mga buddy, binaba ko lang yung tripod, no, para ma-focus, para makita niyo. So tulad nito mga buddy, no, sabi ko sa inyo, no. So ito, oh, klaro na kahit ano, putok yung fuse, oh. Pero yung pagkaputok ng fuse niya mga buddy is umitim, no, may itim, oh.
Yan. So, hindi tayo magkumpiyansa yan pag itim, no? Kasi pag itim, ibig sabihin may short yan. So, pag ganon, pag may short, halimbawa, hindi pa sure kung may short. So, ang i-test natin dyan, pag putol yung fuse, yung filter. No? Pag short, ba, gano'n natin yung filter. Pero hindi short yung literally yung filter niyan. Pero pag mag-short ang paa niyan, ibig sabihin may connection siya na short. Okay? So, ganyan yan. So, yung regulator niya is ano, STR to eh. STRW nga, oh, 65. Ayan, okay. So, yan, check natin sa buzzer test mode. Ito. Set mo natin, yan. Okay. So, check natin yung filter niya, itong malaking capacitor na to. Ito. Yan, ito yung paa niya. Test natin kung short. So, hindi siya short, no? Ibig sabihin, yan, okay, hindi siya short. So, ibig sabihin yan, hindi short yung STR niya, STRW niya. Ito. Yan, hindi short. Kasi pag mag-short yan ba, dito yan kukonekta eh. Okay? So, pag short yan, mag-short sa paa dito. Yan, itong paa niyan. Okay, so nakita natin dito mga buddies, kalawang siya. No? Kakabukas lang natin, no? May mga ano pa to. Mga langgam ata to, bahay ng langgam ata to. No? Bahay ng langgam ba yan? Yan. So, cleaningin muna natin ito, linisan muna natin yan dyan. Anak ng titing to, makalawang nakita ko kanina, no, ngayon, no? Nakita natin ngayon, no? Itong mga jumper niya, oh, mga kalawang, no? Mga resistor niya, mga kalawang, no? Diode niya. Yan. So, ibig sabihin, kung wala siyang short, pumutok lang talaga yung fuse. Pero, titingnan muna natin tong ano niya, yung driver niya. I-check natin itong mga, palitan natin itong mga tawag dito, yung jumper na wala na, kalawang na. Ano pang iba dyan, no? Hinangin natin ulit yung STR niya. Pwede rin i-check natin yan via ano, resistance, no? Ma-check naman yan. Okay, so yan, nakita nyo mga kalawang na mga buddy, matagal na kasi itong nakatambay daw, no? So linisan muna natin yan, tapos check natin yung isa-isa niyan, tapos pag mag-test tayo ng ganito mga buddy, pag putol yung fuse, ang gamitan natin dyan yung resistor na 220 ohms. Kahit 5 watts, pero mas maganda 20 watts. Pakita ko sa inyo, kukuha lang ako. So ito siya mga buddy, sinasabi ko sa 220 ohms resistor, no. So maganda ito mga buddy, yung iba ginagamit nila buddy yung bulb, no. Alam, nakita nyo naman yung gano'n, no. Yung, gusto nila yon. Sige, hayaan natin sila, no. So ang gamit ko ganito mga buddy. Alam nyo kung bakit? No, explain nila natin saglit, no, para malaman din. Tanggalin natin yung fuse, ito yung connect natin pag ganon sa likod, ah, huwag dito, pag ganon.
Ganun siya, di ba? Parang para ano siya, parang ito yung fuse na ano mangyari diyan, no? Ito yung fuse na mangyari. Ganun siya. Alam bakit? Kasi pag may mga problema pa diyan, halimbawa, may mga ano yan, may may problema, no? Halimbawa, 'yon. So ito, hindi siya sabog, walang ano diyan, walang mag fireworks diyan, no? Walang mag Happy New Year diyan, no? Iinit lang siya, buddy. So, i-monitor nyo, pag iinit siya, tanggalin nyo na yung sa pagsasaksakan. Kasi ibig sabihin, may problema yung board. Ganun ang kaganda ng ano ito. So, shout out kay Tips TV. Itong siya yung legendary yata nito, no? So, na ano lang natin. Ito yung advice niya sa atin. So, yan. 220 ohms resistor, pwedeng 20 watts. Mas maganda yung 20 watts, pero wala akong 20 watts, so 5 watts lang gamit ko sa amplifier to. Okay. So ganun lang ginagawa natin. Tapos pag i-testing natin, dapat meron to. Pag okay na siya, tapos hindi siya uminit, halimbawa hindi uminit, no? So normal siya. I-test muna natin dito yung output niya mga buddy, no? Ito. Itong capacitor na to, sa secondary na to, 16 volts ang papasok niya, no? Hindi ako nakakamali kasi 25 volts yan eh. So 16 volts ang papasok. So ibig sabihin, pag may output na siya dito, wala na. May nanalo na, no? Bingo na. Tapos na yung usapan. Pag may supply na yan dyan. Okay, so ganun man lang gawin natin. Linisan natin, check natin lahat, yung mga kalawang, palitan natin. Kasi wala naman siyang short eh, na ano natin eh. Pero hindi tayo magkumpiyansa, dapat gamitin mo natin to. Kasi para iwas disgrasya mga buddy, no? Yung iba, bulb yung ginagamit nila, pero sa akin ito. Kasi mas madali ito eh. Dito yan, di ba? Fuse yan, di ba? Dito yung paa niyan, di ba? Ito yung paa. So diyan natin siya ikabit. Parang ito yung fuse natin, yung resistor, no? Pag ganun. Pag ganun siya. <clears throat> Pag ganun. So ito yung fuse na gagamitin natin, parang siya yung fuse, no? Kasi pag may problema, niinit yan. Mga 3-5 seconds lang, iinit na yan. Kaya tanggalin natin sa plug para iwas siya na. Kasi pag hayaan mo yan, iinit na, mag-o-open to eh. Mag-o-open siya. So parang fuse rin, no? Ganun ang mangyayari. Para wala siyang sasabog. Lalo na pag sa STR ka, magpalit ka ng STR. Dapat nakaprotect ka muna. Ito muna gawin mo, lalagay mo. Okay, so wala nang maraming daldal. Kasi nagmamadali din tayo. Okay, so ganun ang gawin muna natin. Linisan natin yung mga ano pa ba ang gawin dyan. Okay, kasi wala namang short na check natin. So okay. Okay buddy, so habang naglilinis tayo mga buddy, may napansin ako dito buddy. Yan, sana kita sa camera, no. Yan buddy, oh, pakita ko lang ha. Tingnan niyo yung paa buddy, no, ng STR na yan. <clears throat> Tingnan niyo yung paa niya. Isa. Dito sa may resistor, ano natin tong resistor para makita nyo. Yan. Yan, oh. Tingnan nyo yung Isang paa niyan. Putol na, oh. Sana makita sa camera yan. Diba? Putol na. Medyo kalawang na siya, no? Sa kakalawang yan, kaya naputol, eh, no? Yan, oh. Yung isang paa niya, yan, oh. Yan. Sa kakalawang yan ba di, uminit, naputol. Yan, oh. So, tanggalin natin yan. I-check natin kung okay pa siya. Baka sa kalawang na naputol, pwede pa natin magamit yan. No? Pero pag short na siya, wala na. Tapo na yan. Pero try mo natin, tanggalin muna natin yan para ma-check natin tapos malinisan na rin, no? Kung okay siya, so lagyan na natin ng paa. Okay naman, jumper lang. Okay? So yan, napansin ko habang naglilinis ako mga buddy. Habang naglilinis ako ito, may napansin ako dyan, brush lang nilinis ko dyan eh. Okay, so troubleshoot muna tayo ulit. So ito na siya mga buddy, no? So yung naputol pala is yung drain. So na-check natin, wala namang short. So try natin to. Okay. Yan, oh. Putol. Kalawang to eh. Kaya naputol eh. Okay. Mga buddy, no? So yan, nagbabalik tayo mga buddy. So nalagay na natin yung fuse na sinasabi ko sa inyo buddy na resistor, no? Para safe tayo. Pakita ko yung mamaya konti sa inyo kung bakit, no, yan. So yan, nalagay natin. Nalinisan na rin natin ito. Thinner lang ginagawa natin panglinis dyan mga buddy, no? Pwede naman. Mas maganda nga yan eh. Okay. Tapos dito, yung STRW niya na dito buddy. Yan, nalagay na natin. So na-check ko na yan kanina, ano buddy, resistance, ano, wala siyang short, okay siya. So dinugtungan na natin yan, tingnan nyo. I-zoom natin yung, di ba naputol yung drain niyan. So yan, nilagyan na natin yan, no. Yan. Dinugtungan na natin, dugtong lang yan mga buddy, no. Okay? So nadugtong lang natin. So ito na yun mga buddy. Ano pa ba? Nalinis na natin. So yan, sinolda ko na rin yung sa primary niya. Kasi secondary, wala tayong problema sa secondary, no. Sa primary tayo. Okay, so titest na natin to. Huwag na natin patagalin mga buddy. Titest na natin. <clears throat> So ganun lang siya mga buddy. So para malaman natin na okay yung ano mga buddy, pag may supply na yung secondary mga buddy, no. Ito. Ito. Yan, papuntang main board na yan, doon sa ano natin, sa kabilang board. Okay? So pag may supply na yan dito, wala na tayong pag-usapan pa, no. Bingo na yan. Ayos na yan pag ganun. Pag lalabas na yung supply dyan, wala na. Tapos na usapan, buddy. May nanalo na, no. Ganun lang kadali mga buddy, kasimple, no. So ito, i-test natin, i-monitor natin pag mainit. So ibig sabihin, may problema. So tanggalin nyo yung plug. Pero pag normal siya, walang init, no. So it's okay, maganda. Good news yun. So ibig sabihin, okay siya. Okay, so huwag na natin maraming satsat. Okay.
Pasensya na mga buddy sa background, umuulan, no? Umuulan kasi dito na. Kaya ano na natin to. At yung may tao na rin dito, no? Marami na rin ano, nagpakain ng manok, aso, pusa. Okay, so yun. Titest na natin. So plug in. Yun. So monitor natin. Okay, walang init. So ngayon, i-check natin yung output doon sa ano, secondary section. Ground lang. <clears throat> Yan, ground tapos positive. Kuha tayo ng ground dito. Kuha tayo ng ground dito, yan. Dito yung ground. Hanapin natin yung <clears throat> pag meron siya, bingo na. Okay. Idiin natin para makita na maano natin yung ground. Kasi pag hindi mo matamaan yung ground buddy, eh, walang voltahe talaga. Pag hindi mo matamaan yung ground, eh dapat matamaan mo yung ground. Yan. So yan, may supply, no? Oh, 30. Negative 30 yan, papuntang ano yan, LCD yan. Papuntang LCD. So itong isa, negative 29. Yan, papuntang LCD yan. So ibig sabihin may supply na siya. Okay, may supply na. Kaya lagay na natin to sa ano. Lagay na natin sa ano na to at i-testing natin kung may display na, no. So tanggalin natin to. So okay na siya mga buddy, hindi minute. So ilagay na natin yung fuse kasi safe na tayo. Safety na tayo eh. No? So ilagay na natin yung, tanggalin na natin to, ilagay natin fuse. I-assemble na natin to. Sigurado na ako niyan. Assemble na natin. Basta lalabas lang yung output diyan, wala na. Bingo na talaga yan. So okay, so lalagay na natin dito sa ano yan. At titingnan natin yung display. Okay? So assemble muna natin. So yan ba din, lagyan na natin ng fuse na. Yan. Ilagay na natin ng fuse. Tinanggal natin yung resistor. Okay, so assemble pa natin ulit. Pinakita ko lang na nilagyan ko yung fuse, no. Okay. What's up mga buddy, no? So magbabalik tayo mga buddy. So yan. Nalagay na natin lahat mga buddy, no. Na, ano na natin, assemble na natin. So ngayon i-test natin mga buddy, no, para makita natin yung display doon kung naka-display na ba. Okay? So saksak lang natin. Yan, so may fuse na yan siya, no. Nakasaksak na yan. So tingnan natin dito. Tingnan natin kung nagkakaroon na ba siya. Okay, so yan, may display na siya mga buddy. May nakita na akong dot dot, no. So power on natin. Yun, no. Welcome to paradise. Yan, meron na. Ayan, no. Hindi naman nagpo-protect. So okay yung IC niya. So yan ang mga buddy. Ayos na mga bro. Kung si ano pa, no, si Joey Tech, ayos na mga bro. Ayan, no. Okay.
So ano ba bang gawin natin? Ito ayos na. Hindi natin test yung basta may power na yan, okay na yan. Kasi power lang problema ito. Buo naman yung amplifier niya. Pero testing natin, lagyan natin ng speaker. Kaso walang speaker dito, nandun sa shop, no? Ito lang dinala. Okay. So lagyan na natin ng speaker natin na ano, na speaker natin dito. Kasi yung box nito na original sa kanya talaga is nandun sa ano, shop. So yan, oh. Okay na, oh. Gumana na, oh. Di ba? So wala natin gagawin dyan, no? So ganun lang mga buddy. So okay na yung ano niya mga buddy, no? Tawag dito. Yung power supply na ginawa natin. Okay. So post ko na muna ng video. Ano naman natin yan, final natin. Mga buddy, no, lagyan natin ng speaker buddy yan para malaman plug natin kung okay yung amplifier niya. Ito lang yung amplifier niya mga buddy, oh. <laughs> Okay, so yan. Lagyan natin ng speaker yan. Lagyan natin ng antenna para may tuner tayo. Yan. Okay. So, yung speaker gamit natin buddy, oh, yan. Yung puti, yan. Yan, isa lang. Paano lang natin na tumunog. Yun lang naman ang purpose natin dyan. Hindi naman tayo magsa-sound trip. Tingnan lang natin kung okay yung amplifier niya, no? So, okay. Saksak na natin. Okay, so dito tayo. Power on. Ayan. Welcome to the jungle. Tapos, tuner natin. O, yan, may tuner na. Ang volume.
Versus PE-based medicines available OTC in the Philippines.
Yun, oh. Okay, oh. Oh, lakasan natin.
Decolgen Forte.
Yun, oh.
Alagang Unilab yan.
Tumunog.
Phenylpropanolamine, HCI chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte.
Okay, tumunog na, mga buddy.
If symptoms persist, consult your doctor. Team Dantes 4, magstorya tag immunity gap.
Mami, alam mo ba ang immunity gap? Immunity gap ba kung di sakto ang gikaon?
Ayan.
Immunity gap ba kung nagsakit? Immunity gap na yan.
Yan.
Stop! Immunity gap. Dapat.
Okay na mga buddy, huwag na natin patagalin kasi FM yan, mga copyright tayo. Basta at least nalaman natin na tumunog na yung amplifier, okay siya. So problem niya talaga is power lang, no? So yun lang mga buddy, huwag na natin patagalin yan. At least nalaman natin okay yung amplifier niya. So napansin ko dito mga buddy, no, yung push button niya mga buddy is yung toggle switch niya ito. Kailangan pa natin palitan to. Kasi pag pipindot ka ng tuner, lalabas USB, no? Ay, iba eh, no? Yan. Pag pipindot ko ng DVD, lalabas tuner, mga ganon ba? So ano lang yung problem niyan? Sakit lang yan. Toggle switch lang ang mga problema pag ganyan. Wala yan sa board, no? Pag ganyan yung problema na ninyo mga buddy, sa ano lang yan mga buddy, no? Toggle switch lang yan, yung mga switch na yan, no?
So sa katagalan kasi mga buddy, ganun talaga mangyari mga buddy, no? Pagkatagalan hindi nagamit, na-stuck. So yun talaga ang mangyari dyan, yung push button niya. Medyo madumi na or kalawang na, hindi na mag-function ng properly. So kailangan na natin palitan yan. So meron naman tayong pamalit yan bago, kaso mabusisi yung pamalit nito. Natamad na rin ako maglagay niyan. So bukas na siguro lagyan ko niyan, no? Okay, ganun lang mga buddy. So thank you for watching. Please subscribe for more video like this, no? So sa mga napadaan dyan, please subscribe sa mga baguhan, sa mga newbies. Sana may natutunan tayo na naman, no? Sana may natutunan sa tayo sa ating munting video na to. Simple lang, basic lang na tutorial na to. Okay, sa mga master, eh, kayo na bahala kung manood kayo o hindi, no? Basta yun na yun. Okay, so thank you for watching. Please subscribe. Click notification bell para updated tayo sa ating next video. So God bless. Peace yo. Bye-bye.